Mailalarawan ba ito doon sa performance nitong dalawang pamilya during ito si Pangulo Marcos, the current administration and the past administration na headed by the former president?
Well, not necessarily, kasi ano eh, yung performance ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay actually, to be honest, mataas yung performance niya. Nasa mga 90s siya and then bumaba na lang nung medyo bandang huli, ng bandang dulo ng kanyang nung patapos na yung kanyang term.
Mm.
And kung siguro kung tinanong natin itong tanong na ito nung nakaraan na administration, baka mas mataas, baka mataas yung ano, baka yung pro Duterte, baka much higher. Hindi ko masasabi kung ano, kasi hindi namin ito tinanong, eh, bago-bago lang itong tanong natin.
Mm.
So, partly, siyempre, mga kababayan natin, ako, kunyari, or kunyari, may mga kilala akong
Iyon. Mm. Mm.
government employees, more or less pumapanig sila sa administration kasi nagtatrabaho sila para sa administration and parang so kumbaga this is a reflection of the current situation.
Mm. Mm.